Ang Lihim ni Joanna, kwento ng isang O F W sa Kuwait. Hindi ko akalain sa pag-alis ko para tumulong sa pamilya, may kapalit pala ang lahat, ang aking dangal. Si Joanna, isang simpleng misis mula sa Iloilo, may tatlong anak at asawa niyang si Ramon, isang construction worker. Araw-araw silang nagbibilang ng barya para lang may makain. Hanggang isang araw, napagdesisyonan ni Joanna na mag-abroad. Para sa kinabukasan ng mga bata, sabi niya habang umiiyak na yumayakap sa kanyang mga anak sa airport. Pagdating ni Joanna sa Kuwait, una niyang naramdaman ay takot. Iba ang kultura, mahigpit ang amo na babae at halos walang pahinga. Pero tiniis niya lahat, kahit gabi-gabi ay napupuyat sa paglilinis, pagluluto at pag-aalaga ng mga bata. Tuwing may video call sa pamilya, lagi siyang nakangiti. Sabi niya, okay lang ako dito, huwag kayong mag-alala. Pero sa likod ng ngiti, pagod at pangungulila ang kanyang pasan at nararamdaman. Dumating ang panahon na nagkasakit ang anak niya, pero wala siyang magawa kundi magpadala ng pera. Tuwing gabi, umiiyak siya habang nakatitig sa larawan ng pamilya niya na naiwan sa Pilipinas. Minsan, kinausap siya ng among lalaki, si Sir Karem, isang mabait pero misteryosong tao. "Joanna, you are like family to us," sabi ng amo. At doon nagsimula ang kakaibang koneksyon na hindi niya sinasadya. Habang tumatagal, nagiging malapit sila ni Sir Karem. Lagi siyang pinagtatanggol sa among babae, binibigyan ng regalo at minsan pinapahinga kahit bawal. Hanggang isang gabi, lasing si Sir Kariem at pumasok sa kwarto ni Joanna. At doon nagsimula ang lahat sa unang gabi ng kanyang amo. Kinabukasan nagulat siya, natakot at hindi alam ang gagawin. Lumipas ang buwan, napansin niyang iba na ang pakiramdam niya sa katawan. Nang makumpirma niyang buntis siya, halos gumuho ang mundo niya. Paano ko sasabihin to kay Ramon? Sa mga anak ko. Araw-araw siyang kinakabahan, umiiyak sa banyo habang naglilinis. At hindi alam ang gagawin, ang nasa isip lang niya ang mga anak at ang pangako niya dito bago mag-ibang bansa. Nagpasya siyang itago ang katotohanan. Nagtrabaho siya hanggang sa manganak, sa tulong ng kapwa O F W na tinulungan siyang itago ang bata pansamantala. Sa Pilipinas, nagtataka si Ramon kung bakit bihira nang mag-video call si Joanna. Isang araw, tumawag si Joanna. Umiiyak. "Ramon, patawad. Hindi ko ginusto. Hindi ko alam kung anong nangyari sa akin." Tahimik lang si Ramon. Hanggang sa binaba niya ang tawag. Pag-uwi ni Joanna sa Pilipinas, dala niya ang batang anak ng amo. Galit ang komunidad, pero niyakap siya ng mga anak niya. "Ma, kahit ano mangyari, ikaw pa rin si Mama." At doon siya humagulgol. Ang buhay O F W ay hindi laging masaya. May sakripisyo, may luha, at minsan may sugat na walang lunas. Pagkaraan ng ilang buwan, si Ramon at si Joanna nagkabati ulit.
Habang kumakain sila ng hapunan, biglang nagsalita ang bata. "Daddy Karim, pass the rice, please." Tahimik ang lahat. Si Ramon, aba, kahit bata, marunong mag-English ah, pero teka, sino si Karim? Sabay tawa si Joanna at sinabing, "Anak, si tatay mo yan, hindi si Karim." At nagtawanan silang lahat. Sa dulo, kahit anong hirap, pamilya pa rin ang uwian, at tawa ang gamot sa lahat ng luha.